I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga, basta ayuda ng DonBelle ay trending agad. Ito na nga guys ang pinag-uusapan na tumaani na ng maraming komento. Ang bawat post nga ng ating Donny at Belle na kung saan ito nga ang kanilang iconic I Gs na meron ngang bawat caption na pack up na tayo at sinundan naman o nirepost ni Donny ng night night. Dahil talagang ito ang ating Donny at Belle ay madaling araw ngang nagpost sa kanilang mga social media account na kung saan ay marami talaga ang humimlay kahit hindi nga raw nagpatulog ang dalawa. Alam naman natin na sobrang busy talaga ng ating couple sa kanilang Can't Buy Me Love teleserye na nalalapit na nga, na talaga sobrang excited na nga rin ang maraming bablis na mapanood ito sa primetime bida na kung saan ay gabi-gabi nga raw nila itong aabangan. At narito nga guys ang bawat komento ng mga bablis patungkol nga sa larawan ng ating Donny at Belle together. Na ayon nga dito, I was in lecture when I saw this and I was like, fish tea, madaling araw sa Pinas, ba't naglalandian sila? Anyway, good morning Philippines. Another day, another gastos today. Hashtag DonBelle. At dito naman, I didn't expect I'd end my day with these parents. It was very long and hard and heavy day. Shit, I love you so much. Hashtag DonBelle. Dahil talagang ito nga ang ating Donny at Belle ay grabe talaga magpaayuda sa ating mga bablis. Kaya naman himlay na himlay na naman ang maraming puso ng mga bula dito. Kaya stay tuned for more ayuda.